Ito kay Paking din to.
Hindi na. Kay ano to? Yung namatay yung ano dito. Sino yan? Si Ma'am ito. Saan papunta?
Journey, journey, journey.
Saan papunta to?
Yan lang, ayun ang bahay niya.
Saan? Saan? Ah. Ah, si Ma'am pala siya.
Umuupa dyan.
Ay, ata.
Si ano? Yung mga estudyante.
Ikot-ikot.
Dito na rin ba yun?
Pumunta. Oh, halika na.
Saan kayo pumunta? Hoy! Hoy, Ate Terry! Saan ka pupunta?
Oy, umala na na!
Halika na. Uwi ka na?
Oo.
Halika na, sakay na! Dahil pa, parang hindi mo ako nakilala.
Hindi, hindi kita nakilala.
Dali na, dali.
Saan kayo galing?
Diyan lang, namasyal.
Namasyal?
Mm.
Eh, kita mo may ano pala dito eh.
Oo, eh, Christina, ano yan?
Galing
Ano yun?
Ah, pa-deliver.
sa Munte.
Oo.
Sa Munte.
Oo.
Buti pinapasok niya.
Kung ilan silang nagpapaano, sina, sina senior.
Kontakin ko nga, paano? Magkano?
Two eight yata yan?
Magkano?
Two eight.
Oo.
Oo, isang ano. Ah, bakit marami pang burger sa kainan? Ito fresh water. Yung ano, yung ano lang? Banyo. Oo.
Dati itong daanan na to, hindi pinapansin.
Ayo. Ito. Saan ka galing, te?
Diyan. Naghanap ng makakain.
Oo, nakahanap ka. Hindi nga ako nagdonate eh.
Ang layo na lalakarin mo, te, no?
Oo. Okay lang.
Nagkaroon ka naman ng kliyente.
Kada dalawang piraso.
Okay na yun. Pambili ng ano, bigas.
Sabi ko nga, dapat isang daan na.
O bakit hindi ka naman? Ha?